Sa gitna ng nakakasilaw na bughaw na liwanag, matatag na nakatayo ang dambuhalang robot. Isinalaysay ng kwento na sumiklab ang isang digmaan na magtatakda ng kapalaran ng buong sangkatauhan. Mula sa isang portal, kumalat ang malakas na enerhiya at sumulpot ang madidilim na pakpak. Itinaas ng isang demonyo ang kanyang mga kamay, kasabay ng pahayag na pinamumunuan ng isang halimaw mula sa kalawakan ang puwersa ng kaaway. Sunod-sunod na nagsulputan ang mga halimaw sa gitna ng labanan, at nabigla ang bayani sa kanyang nasaksihan. Isang itim na dragon ang lumabas mula sa portal, habang kumikislap ng matindi ang mga mata ng isang estranghero. Nagliyab ang paligid ng robot, at sa kamay ng bayani ay namuo ang apoy na mana. Isinalaysay ng plot na sa parehong panahon, nagsimulang lumitaw sa mga tao ang tinatawag na superhuman. Pumailan lang ang dragon sa kalangitan, at sinabi ng salaysay na napakaraming superhuman ang nasawi sa labanan, habang worry abot kamay na ang tagumpay ng sangkatauhan. Muling kumislap ang mga mata ng dragon sa paglipad nito. Sa ibang tagpo, may isang lalaking nagsusulat na babalik ang mga halimaw makalipas ang labinlimang taon. Sumunod ay ipinakita ang logo ng isang kumpanya at ibinunyag na yun ang hula ng tinaguriang Superhuman Oracle. Kumislap ang mga mata ng mga bata, at isinalaysay na itinatag ang isang institusyong tinawag na A R C para sanayin ang mga batang ipinanganak na may kakaibang kapangyarihan. Inihahanda sila para sa huling labanan laban sa kaaway, at tatlong taon na lang ang nalalabi bago sumiklab ito. Sa gitna ng eksena, mahigpit na sinara ng bayani ang kanyang kamao. Samantala, naglalakad sa madilim na kalawakan ang robot, ngunit bigla itong huminto nang mapansin ng isang demonyong lumilikha ng hukbo ng mga halimaw. Muling namangha ang bayani, saka pinaputukan ng makinang baril ang mga halimaw. Sumabog ang ulo ng demonyo, ngunit sumunod ay yumanig ang lupa sa isang napakalakas na pagsabog sa kanyang harapan. Sa ulap ng alikabok, nakatayo ang estranghero, basang-basa ng pawis. Muling sumiklab ang bughaw na liwanag at isang galit na dragon ang sumulpot. Sumugod, at nagtulak sa bayani sa takot na mabigang makagalaw. Itinapon niya ang baril, ngunit biglang nagliyab ang kanyang kasuotan. Nilamon siya ng apoy, hanggang sa magising siya, hingal at nababalot ng malamig na pawis, nakaupo sa mesa. Isa na namang bangungot ang bumalik. Napakunot ang kanyang noo, saka siya nabigla sa pag-alala na ngayong araw darating ang huling pangkat ng mga record. Lumilipad sa himpapawid ang mga helikopter patungo sa isla. Sa isa rito, nakaupo ang bayani, seryoso ang mukha at mahigpit ang pagkakaupo. Sa isang silid, ipinahayag ng isang sundalo na si Chuck, na mula sa pagiging ulila, ay naging pinuno ng mga batang saboteur sa edad na sampung taon.
Inilapag nito ang talaan at sinabi na hindi siya makukulong. Ipinakita ang logo ng Ark at tinanong kung alam niya ito. Kinilala ng bayani at tinanong kung iyon ba ang pasilidad para sa paglinang ng superhuman abilities at kung iniisip nilang isa siya sa mga ito. Nakangiting kinumpirma ng sundalo, sinabing hindi lamang siya isang superhuman, siya ang magiging tagapagligtas ng sangkatauhan. Inalok siya ng bagong buhay na may pagkain, tirahan, at kama, ngunit mariin niyang sinabi na hindi lamang para sa kanya dapat yun kundi pati sa kanyang mga kapatid. Iginiit niya na dapat sagutin ng Ark ang pagkain, tirahan, at edukasyon ng mga ito. Matamang nakinig ang sundalo at pumayag, ngunit may kondisyon na mananatili lang yun habang siya ay nasa institusyon. Tinanggap ito ng bayani. Paglapag ng helikopter, sariwa sa kanyang isipan ang sinabi ng militar na mababa ang kanyang ranggo. Sa paglakad sa runway, pinangako niya sa sarili na gagawin ang lahat para mabuhay dahil nakasalalay dito ang kapakanan ng kanyang mga kapatid. Papasok na siya sa gusali nang mapansin ng isang grupo ng mga batang pinagtutulungan ang isang umiiyak na baguhan. Pinagtatawanan nito at sinasabi na mahina, dahilan kung bakit tinitingnan ang mga baguhan bilang walang halaga. Sa gitna ng tensyon, lumapit ang isang batang may matinding presensya at tinawag na hanggal ang iba, sabay palibot sa kanya ng malakas na aura. Ipinagyabang nitong wala sa kalingkingan nila ang kanyang likas na kapangyarihan at na isa siyang bihasang superhuman. Namangha ang mga bata at nagsigawan na ngayon lang sila nakakita ng tunay na superhuman sa aksyon. Itinuro ng estranghero ang bugbog na bata at sinabing mas mabuting pauwiin ito dahil hindi nito kakayanin ang pagsasanay. Sa tabi, naghagis ng bato si Simon bilang hudyat para pauwiin ang bata, ngunit biglang sinalo ni Chuck ang bato, pinagmasdan nito, at malamig na nagsabi na mabagal yon. Sinabi ng bayani na mabagal ang paghagis ng bato at mas mabilis pa kung kamay ang gagamitin. Nabigla si Simon at tinanong kung sino siya. Tinitigan ni Chuck si Simon at malamig na sinabi na siya ay guro ng mabuting asal. Mula sa di kalayuan, papalapit ang isang sundalo habang malakas ang aurang dumadaloy mula sa kanya. Tumigil bigla ang mga bata sa gitna ng sigawan at nagbigay daan. Lumapit ito kina Chuck at Simon, inutusan silang tumigil at magpakilala. Sumunod ang dalawa at binanggit ang kanilang mga pangalan. Matiim ang tingin ng sundalo kay Simon at tinanong kung lumitaw na ba ang kanyang kapangyarihan. Ipinaliwanag nitong kasalukuyan siyang nagsasanay at telekinesis pa lamang ang naipapakita. Bigla itong sinampal ng sundalo, dahilan para mabigla ang bayani. Mariing sinabi ng sundalo na isa pa lang ang kanyang abilidad ngunit nagyayabang na siya.
Napakunot ang noo ni Chuck. Paglingon sa kanya, sinabi ng sundalo na gusto niya ang ugali nitong tumulong sa mahihina, ngunit kung mas mababa pa ang kakayahan niya kaysa kay Simon, mas kahangalan yon. Sinuntok siya sa sikmura, dahilan para siya ay matalsik. Idinagdag ng sundalo na sa loob ng tatlong linggo, magsisimula ang unang taon ng paaralan at sino mang hindi makakapakita ng superpower sa panahong iyon ay palalayasin. Nahihirapang bumangon ang bayani, habang ipinakilala ng lalaki ang sarili bilang si John, ang magiging instruktor nila. Sa panahon ng pagsasanay, kailangan nilang magbago mula sa pagiging walang silbing basura tungo sa pagiging handang mandigma upang talunin ang dragon at ang hukbo nito. Inihanda agad ang unang utos, tatakbo sila paikat sa stadium at hihinto lamang kapag iniutos niya. Mariing pinaalalahanan na ang sinumang titigil ay itataboy palabas. Nagsimulang tumakbo si Chuck, habang inuulit sa kanyang isip ang babala na ang pagtigil ay katumbas ng pagkatalsik. Isa-isang bumagsak ang mga bata, humihingal at nagsasabing hindi na kaya. Galit na sigaw ni John na sila'y walang silbing basura at pinaalis ang mga bumigay. Patuloy ang bayani sa pagtakbo, sanay man siya sa pisikal na gawain ngunit nag-aalala kung magigising ba ang kanyang kapangyarihan. Sinubukan niyang abutan si Simon at tinanong kung sigurado itong may kapangyarihan siya. Ngunit nadapa ang bata, pinagpapawisan at nanlalabo ang mata. Bumagsak ito sa lupa, tinawag ni John na mahina at walang silbi. Pilit na sinabing hindi na niya kayang tumakbo ang bata, ngunit kinuha siya ni Chuck at sinabing hindi siya sumusuko. Nang tanungin kung totoo yon, tumango ang umiiyak na bata. Walang imik na minamasdan sila ni John hanggang sa umalingawngaw ang kanyang pito bilang hudyat na tapos na. Bumagsak ang bayani sa lupa sa matinding pagod. Ipinahayag ng militar na mula sa pitumpu't tatlong recruit, apat na po na lamang ang natira. Mariing idinagdag ni John na tapos na sila sa araw na iyon at bukas ay magsisimula ang tunay na pagsasanay. Ang pagtakbong yun ay panimulang ehersisyo lamang at magiging bahagi ng araw-araw nilang gawain. Nabigla ang mga bata sa narinig, samantalang nanatiling seryoso ang mukha ni Chuck. Sumapit ang umaga ng susunod na araw. Sa pagsikat ng araw, muling tumakbo ang mga bata mula alas singko ng madaling araw. Pagsapit ng alas otso, magkakasama silang kumakain ng almusal. Sa entablado, itinuro ni John na kailangang hanapin ng bawat isa ang pinagmumulan ng kanilang kapangyarihan gamit ang tinatawag na inner eye, maaaring nasa ulo, puso, o mababang bahagi ng katawan. Dapat nilang makuha ang imaheng iyon sa pamamagitan ng konsentrasyon. Pinili ni Chuck na ituon ito sa kanyang puso. Sa oras ng merienda, kinuha ng bayani ang kanyang pagkain at tinabihan ang isang batang nagngangalang Kyle.
Nahihiyang pumayag itong kumain kasama siya. Napagtanto ni Chuck na ito ang unang kaibigan na nagkaroon siya sa Ark at sa buong buhay niya. Ngumiti siya at binati ng magandang kain, ngunit napansin si Simon na papalapit. Habang dumadaan ito, sinabi ni Kyle na narinig niyang kumuha ng kurso para sa mga may likas na talino si Simon sa U K. Habang kumakain, inamin ni Chuck na nakakainis yun ngunit totoo namang may kapangyarihan na ito bago pa man sila dumating. Umaasa siyang sa loob ng tatlong linggo ay matututo rin sila ng telekinesis. Ngumiti si Kyle at ibinunyag na marunong din siyang gumamit nito. Nabigla ang bayani at napagtanto na hindi basta-basta si Kyle. Pagsapit ng gabi, ipinakita ng salaysay ang kanilang mga gawain, gabi-gabing klase, pagsasanay sa labanan, at panggabing pagtakbo. Nang matapos, nahiga ang bayani at hindi makatulog. Nakatitig siya sa kisame, iniisip na ngayon lamang siya nagkaroon ng sariling paliguan, pagkain, unan, at kumot. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili pa rin ang kanyang pananabik na makauwi. Dalawang linggo matapos ang matinding pasya ng bida na hindi siya mananatiling mahina, natutunan na ng grupo ang paggamit ng telekinesis. Sa isang hapag, nakaupo si Chuck at pilit inaangat ang isang panulat gamit ang isip, tila naguguluhan kung paano ito magagawa at kung totoo bang may kapangyarihan siya. Naalala ng bida ang sinabi ni Kyle noon na wala siyang maitutulong at hindi niya maipapaliwanag kung paano matututo nito. Sa isang gilid, nakaupo si Simon sa bangko at pinagmamasdan si Chuck na may bahagyang pang-uuyam sa mukha. Lumapit ang bida at pumikit. Alam ni Simon na nais ni Chuck malaman ang teorya, ngunit imbes na diretsyong magturo ay pinuna niya na tila kulang sa paggalang ang bida. Sagot ng bida na wala itong kinalaman sa kanyang pride. Lumuhad si Chuck at nakiusap na turuan siya ng telekinesis. Napakunot ang noo ni Simon at tumingin sa ibang direksyon, saka sinabi na tuturuan niya ito ngunit hindi dapat magreklamo sa huli. Hawak ang isang lapis, bigla niyang sinaksak si Chuck sa dibdib. Nabigla ang bida sa pangyayari. Samantala, sa kalangitan ay lumilipad ang isang helikopter. Sa loob nito, si John ay nakatanaw palabas habang naninigarilyo, iniisip na masyadong maaga ang araw ng pagpapasok ng mga bagong recruit. Pumasok si Otto sa opisina at tinakpan ng ilong, paalala na bawal manigarilyo doon. Naupo siya at binanggit na dadalo siya sa seremonya, saka tinanong kung kumusta ang mga bagong solta. Seryosong sagot ni John na karamihan ay pambala lamang, ngunit may dalawa na kapaki-pakinabang. Isa roon ay si Simon, may masamang ugali ngunit higit sa isang taon ang abante sa programa. At isang henyo mula sa Royal Institution for the Training of Superhumans. Malaki ang inaasahan sa kanya ni Otto. Ang isa pa ay si Chuck, na inalala ni John na tumulong kay Kyle noon.
Isa itong uri ng altruista at mas malakas kaysa sa karamihan, bagay na akma sa hinahanap ng Ark Institution na mga tunay na superhuman. Muling pumasok sa isip ni John ang imahe ng dragon na lumilipad, kasabay ng paniniwalang kung walang kapangyarihan ang bida ay wala itong lugar doon. Habang paakyat si Otto kanina, may narinig siyang tawag kay John na bastard dahil sa kanyang mga mata. Ngayon, nakatayo si John sa harap ng mga kabataan at inihayag na magsisimula na ang unang taon ng pagsasanay. Ipinaliwanag niyang tanging handang gumamit ng kapangyarihan sa labanan ang tatanggapin. Pinakita niya ang pinakapayak na kapangyarihan, ang panlabas na epekto na nakikita sa liwanag ng mga mata. Kahit walang telekinesis, basta may kakayahang maglabas ng panlabas na epekto ay maaari nang tanggapin. Itinuro niya ang doktor at iniutos na lahat ng makakagawa nito ay pumila sa harap ng inhinyero. Habang ang mga hindi makakagawa ay iuuwi na lamang sa pamamagitan ng helikopter. Nabigla ang bida sa narinig. Nakita niya si Kyle na lumingon sa kanya at pumikit. Napahawak sa dibdib ang bida, muling inalala ang pagkakasaksak sa kanya ni Simon. Hirap huminga, napagtanto niyang ang sugat na iyon ang tinutukoy ni Simon na magiging daluyan ng kapangyarihan. Ipinaliwanag ni Simon na hindi ito malalim at dapat ituon ni Chuck ang pansin sa sakit upang mahugat ang enerhiya mula rito, bagay na imposibleng makamit ng walang sugat. Doon niya napagtanto na alam ni Simon na nasa puso ang pinagmumulan ng kanyang lakas. Simula noon ay nagsimula na niyang maramdaman ang panloob na enerhiya na matagal nang hindi niya makontrol. Habang iniisip kung paano ito mailalabas, tinawag siya ng mariin ni John. Siya ang huling nakatayo, kaya iniutos na pumila na. Pumikit ang bida at naisip na wala ng atrasan. Kumuyam ang panga ni John sa galit at nagsimulang lumapit sa kanya, habang ang mga kasamahan ay maingat na pinagmamasdan ang bawat galaw. Sinabi ng sundalo na ang isang mandirigma ay kailangang sumunod palagi sa utos ng nakakataas. Habang hinahataw ang kamao, idinugtong ni John na walang anumang pagbubukod dito. Mabigat ang iniisip ng pangunahing tauhan habang sinusuri kung paano kikilos sa ganitong sitwasyon. Napansin niya ang isang panulat na nakausli mula sa bulsa ni John at pinagmasdan nitong mabuti. Kasunod noon, tumama ng malakas si John, ngunit nang muling tumingin, nasa kamay na ni Chuck ang panulat. Itinaas niya ito sa ibabaw ng kanyang ulo at binanggit na marahil ay hindi pa ganap na nabubuksan ang daluyan ng kanyang kapangyarihan. Kaya mas bubuksan pa niya ito. Namangha ang mga nakapaligid nang ipasok niya ang panulat sa kanyang dibdib.
Umagos ang dugo patungo sa lupa, at nabigla si John habang nakatitig sa mga matang nagsimulang magliwanag. Hinila siya ni John at tinanong kung nais ba niyang mamatay. Ngunit matapos ang ilang sandali ng katahimikan, napabuntong hininga si John at binitiwan siya, saka tumalikod habang sinasabi na hindi pa siya nakatagpo ng ganoong uri ng medyokreya. Paglingon muli, idinugtong nitong kahit papaano ay nararapat si Chuck ng pagbati. Nakaupo sa lupa, hawak ang dibdib, iniisip ng pangunahing tauhan na sa wakas ay tinanggap na siya sa institusyon at magsisimula na ang kanyang paglalakbay. Lumapit ang umiiyak na si Kyle at nagtanong kung ayos lang siya, at sinagot ito ni Chuck na maayos lamang ang lahat. Sa gilid naman ay sumigaw si Otto na may regalo siya para kay Chuck bilang pagdiriwang sa kanyang pagtanggap. Isinuot niya sa pulso nito ang isang relo, ipinagmamalaki na ito ang pinakabagong kagamitang siya mismo ang bumuo. Hindi lamang ito palamuti, kundi isang aparato na agad nagproyekto ng imahe ng pangunahing tauhan sa ere. Namangha si Chuck at sinabing kamangha-mangha ito. Sa harap ng mga natitirang recruit, seryosong inanunsyo ni John na hahatiin na niya sila sa mga klase batay sa ranggo A, B, C, at D. Ang kanilang magiging klase ay malalaman makalipas ang tatlong linggo, ngunit maaari silang tumaas sa ranggo kung magsusumikap at gagaling sa paggamit ng kanilang kapangyarihan. Tahimik na nakinig si Chuck habang inilalagay ang mga kamay sa likod. Binati ni John ang mga natitira at idinugtong na marahil ay iniisip nilang isa siyang hampas lupa, at totoo nga iyon, ngunit siya raw ang pinakamasamang hampas lupang makikilala nila. Mag-isa si Simon sa klase A, samantalang si Kyle ay nasa tabi ng iba. May apat sa klase B at si Chuck, na nasa klase D, ay tahimik lamang ngunit determinado na tataas din ang ranggo balang araw. Umalis si John matapos ipahayag na ang limang nangunguna ay sasama sa kanya, habang ang nalalabing dalawampu ay mapupunta sa bagong instruktor na si Chase. Sa pagharap ni Chase, kinabahan ang mga bata sa laki at tikas ng katawan nito, na higit pang nakakatakot kaysa kay Sergeant John. Ngunit nang ngumiti siya at magpakilala, sinabi nitong hindi magiging madali ang lahat, ngunit pagsisikapan nila ito ng magkakasama. Nabigla ang mga mag-aaral dahil mabait ito at tila maswerte sila sa kanilang instruktor. Dumaan si Simon sa harapan ng linya, saka rin si Kyle, na tinawag ni Chuck at sinabing balang araw ay magiging magkaklase rin sila. Pinapunta sila ni Chase sa gusali ng pagsasanay. Sa ilalim ng sikat ng araw, pinakita nito ang galing sa pag-ikot at paggamit ng isang mahabang patpat.
Namilog ang mga mata ng lahat sa bilis at husay ng galaw nito. Ipinaliwanag ni Chase na kahit laban sa isang dragon ang kanilang hinaharap, kinakailangan pa ring matutong gumamit ng sibat at espada, sapagkat tanging mga sandatang gawa sa bahagi ng dragon, balat at buto na kayang maglaman at maglipat ng enerhiya, ang makakapanakit dito. Nagtanong si Chuck kung paano nila napapatay ang mga dragon noong wala pang ganitong mga armas. Pumikit si Chase at sinabing sa labang yon, nakipagsagupaan ang mga superhuman gamit lamang ang kanilang mga kamay. Isang dragon ang pumuksa sa daan-daan, at may ilan na nagpapakawala ng berdeng agos ng mana mula sa kanilang mga kamay upang umatake mula sa malayo. Ngunit sa huli, kinakailangan pa rin ang malapitan at ang pagbitaw ng tamang hampas gamit ang angkop na sandata. Ang mga sundalong gumagawa ng ganoong gawain ay tinatawag na mga striker. Tinuro ni Chase ang hanay ng mga armas at pinaalalayan silang pumili. Kinuha ng pangunahing tauhan ang isang sibat at sinabing nagustuhan niya ito dahil sa bilis at huni nitong gaya ng ipinakita ni Chase kanina. Naalala ni Chase ang insidente ng paglusob nito kay Sergeant John gamit lamang ang isang panulat, at sinabi na ang kalkulasyon at lakas na ginamit doon ay tanda ng paglaki sa mabagsik na kalagayan. Ngunit sa pagdilat ng mga mata nito, idinugtong din niyang sa kasamaang palad, may dala na itong karanasan sa pakikipaglaban. Makalipas ang dalawang linggo, pagkatapos ng laban kay Rick kung saan natalo niya ito at nalaman ang posibilidad na ma-promote sa Class C. Nabanggit na kailangan ng klase ng bagong kinatawan. Itinuro ni Rick na si Chuck ang pinakamainam na pumalit, na tila sang-ayon din ang ibang estudyante. Ngunit bago pa man maging opisyal ang pagpili, hinarap sila ni Sergeant John at matalim na tinanong kung bakit nila siya pinipili. Gusto ni John ng patunay, kaya binigyan niya si Chuck ng patpat at hinamon sa isang laban. Nagtakda si John ng simpleng patakaran, mananalo si Chuck kung maitutumba niya ang sergeant hanggang may parte ng katawan nito, siko o tuhod, natatama sa lupa. Ngunit talo siya kung kusa siyang susuko. Sinimulan ang laban sa ilalim ng matalim na titig ng mga nanunood mula sa bintana. Gumamit si Chuck ng sibat at mabilis na galaw, ngunit si John ay sanay, mabilis umiwas, at gumagamit ng mabibigat na suntok at sipa. Pinaparamdam ng sergeant ang kalupitan ng digmaan, binibigyang diin na ang mga kaaway gaya ng dragon at hukbo ay walang pakialam sa kahinaan ng kalaban. Bagamat halos lamunin siya ng pagod at sakit, muling sumugod si Chuck.
Nakagawa siya ng sugat sa kalaban gamit ang sirang sibat. Bagay na ikinagulat ni John. Muling nagpasiklab ang laban, umiwas, umikot, at sinamantala ni Chuck ang kanyang liksi at balanse. Sa huli, kahit may sugat na si John, naigupo niya pa rin ang bata, tinagilid ito sa pamamagitan ng paghawak sa leeg, at mariing hiniling na sumuko ito. Sa gitna ng matinding labanan, itinagilid ng pangunahing tauhan ang ulo habang napapangiwi sa sakit. Mula sa bintana, isang batang lalaki ang nakamasid, bakas ang takot sa kanyang mga mata. Tinanong niya kung tuluyan na ba itong nababaliw. Samantala, mahigpit na sinakal ng sarhento ang leeg ng bida gamit ang naglalagablab na kamay at mariing sumigaw na papatayin niya ito kung hindi siya susuko. Ngunit sa kabila ng luha, ngumisi ang bida at matatag na tumugon na kahit patayin siya, hinding-hindi siya susuko. Mabilis namang sumingit si Chase sa gitna ng nagkakagulong mga bata at tinawag ang sarhento ng may kaba. Agad lumapit ang lalaki at tinanong kung totoo bang balak niya talagang patayin ang bata. Sa halip na sumuko, itinapon ni John ang bata sa gilid at matigas na sinabi na hindi siya bumigay at hindi rin siya napatumba. Kinuha ni Chase ang bata at inakap ito habang tinatanong ng sarhento kung paano natapos ang laban. Mariing sumimangot ang lalaki at nagsabing sawang-sawa na siya sa paraan ng Ark. Hinawakan ni John ang ulo at mariing iniutos sa lahat na manahimik. Inalis ng sarhento ang kanyang jacket at isinakbat sa likod, saka nagsabing dahil hindi ito bumigay, ituturing na niyang panalo ito. Muling sinuot ng lalaki ang jacket at idinagdag na oras na para tigilan ang pagiging mabait sa kanya. Sa loob ng gusali, napatingin si Simon sa bintana nang marinig na nalampasan ng bida ang pagsubok. Nakatitig lamang si Rick sa harapan, halatang naguguluhan, habang naririnig na pinatunayan ng bida ang kanyang kakayahan. Lumayo si John mula kay Chase at iniutos na kapag gumaling ang bata, diretso itong ipadala sa klase B sa pagbubukas ng pinto, sumalubong ang liwanag ng araw. Isang dalagang nagulat at nagtanong kung talagang diretso sa klase B ang ibig sabihin. Habang naglalakad sila sa pasilyo, sinabi ng sarhento na isasama niya ang bata sa listahan para sa promosyon ngayong araw. Nang seryosong tumingin, idinagdag niyang sa totoo lang, naniniwala siyang handa na itong mag-aral sa klase A, ang tanging hadlang lamang ay ang mababa nitong energy potential. Tumingin si John palayo at sinabing wala talagang alam ang pamunuan. Ipinakilala ng sarhento ang ideya na sa oras na kailangan nilang harapin ang isang dragon, hindi magic o energy ang pinakamahalaga, kundi tibay ng loob at tapang, ang kakayahang hindi matakot habang hawak ang sandata at magbigay ng mapaminsalang atake. Naalala ng lalaki kung paanong inihampas ng bida ang sibat at sinabi na may lahat ng tsansang maging pinakamahusay na striker na kanilang na-train.
Hindi nila maaaring sayangin ang ganoong talento kahit mabagal ang pag-unlad ng kanyang energy potential. Nagulat ang dalaga at sinabing hindi pa niya narinig na purihin ng sarhento ang isang estudyante. Akala niya ay inis ito sa bata. Ngunit mariing sinabi ni John na kabaligtaran, gusto niya ito. Lumipas ang pitong araw ng sick leave at umabot sila sa pintuan ng silid. Hawak ng dalaga ang isang folder at tinanong ang instruktor kung papasok ito. Nasa gilid si Chase, may dalang basket ng pagkain, at sinabing may baon siyang makakain ang bata. Pinayuhan siya ng nurse na pumasok. Ngunit mula sa bintana at pinto, nagpasya muna ang instruktor na huwag istorbohin ang bata. Sa loob, pilit pinapagalaw ng bida ang isang bilog na bagay gamit ang isip. Mahigpit niyang hawak ang konsentrasyon, habang nakamasid si Chase na halatang nag-aalala. Sa huli, nagawa ng bida na buhatin ang kumikislap na bola, dahilan upang matuwa ang dalaga at makipag-apir sa instruktor. Humaplos ang instruktor sa batok at sinabi na kahanga-hanga ang konsentrasyon ng bata. Pumasok si Chase, ngumiti, at binati ito, tinatanong kung kamusta na. Masiglang tumugon ng bida na mas maayos na ang kanyang pakiramdam salamat dito. Lumapit ang lalaki sa basket at sinabing may dala siyang pagkain. Pinuri ng instruktor ang bata, binanggit na bukas ay magpapatuloy na ito sa klase B, at ipinagmalaki ang progreso nito sa telekinesis kahit nasa ospital. Habang kumakain, sinabi ng bida na dahil mababa ang energy potential niya, minabuti niyang hasain ang telekinesis habang nagpapahinga. Habang nagbabalat ng mansanas, ngumiti si Chase at sinabing hindi sapat ang marunong lamang humawak ng sandata para sa isang superhuman, kailangan din ng kahit kaunting kasanayan sa telekinesis. Ipinaliwanag niyang sa labanan, madalas ay nasa himpapawid ang laban, at mahalagang magamit ang telekinesis para maaga muli ang sandata kung mahulog ito mula sa kamay. Lumabas sila ng ospital sa ilalim ng mga poste ng ilaw. Habang naglalakad papunta sa gym, tinanong ng bata kung bakit sila naroon. Ipinaliwanag ni Chase na nais niyang masiguro ang pag-unlad ng extra sensory skills nito, ngunit base sa kanyang obserbasyon, maliit ang tsansa ng bata na magising ang ganoong kakayahan. Inalala niya na ang mga kaedad nito ay marunong na ng apoy at teleportation. Ngunit agad niyang sinabi na kung pagsusumikapan ng bata ang telekinesis, maaari na itong maging kanyang pangunahing superpower. Sa loob ng gym, napuno ng lumulutang na mga patpat ang paligid. Ipinaliwanag ni Chase na ang superpower ay parang kalamnan, mas lalong lumalakas kapag patuloy na sinasanay.
Idinagdag niyang ang paghahati ng mga recruit sa iba't ibang ranggo ay pawang kasunduan lamang, at mas mataas ang potensyal ng kanilang henerasyon kaysa sa nauna. Ngumiti ang instruktor at hinimok ang bata na magpursige. Ngumiti rin ang bida, mahigpit na nakasara ang kamao sa determinasyon, habang patungo siya sa pintuan ng klase B. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.